Oh, ang gaganda rin eh. Ayan oh. Gaganda, ayan oh. Talagang Pasko-Pasko na ito oh. Ganda nito. Ayan.
Ano ba ito?
Ano eh, hindi yan bato ang aking asawa.
Chocolate?
Ari, binilog lang ang ginawa. Styrofoam na inano sa ano.
Nakain mo na, chocolate.
Ari oh. Ang gaganda oh. Ayan. Ayan oh, ang ganda na rin oh. Ayan oh, ang gaganda na kanyang ano, Christmas decorate ito oh. Yan, maniningin tayo sa ano, sa salamin. Ayun ang ano, yung presepe, ang ganda niya ng presepe. Mahal yan siguro. Are oh, mga panglagay sa lamesa. Kagaganda. Ayan oh, panlagay sa ano, sa pinto. Dinecorate niya. Sana oh, maalam mag-decorate nito. Ang ganda. Ayan. Kagaganda nila. Nakakalibang tingnan at panoorin.